Natin nine twenty, katabi ko po yung napakagandang sakadora ng baksakan, si Sanya Lopez. Dito na po tayo kay Sanya Lopez, ang gaganda ng talong nyo. Oh. Tanong natin, no. Sanya, anong variety nito? Ang ganda, oh.
Propelica, bossing.
Propelica, magkano yung asking price nito?
forty-five.
Magandang maganda na yon. Ah, eh, yung hindi kagandahan, magkano? Oh, yung magandang maganda po, ah, forty-five. Yung hindi na kagandahan dito ng konti, forty. Meron din po siyang ano dito ah, morado, pati domino na talong. Ayun, oh. Tanong natin, ha. Saan niya yung morado natin? Magkano?
Murado?
Oh.
Ah, fifty, five five, ganun.
five, five, fifty. Dalawa. Yung ating domino,
Domino's, ah, seventy.
yan, seventy. Basta maganda maganda, medyo angat na. Pag hindi maganda, medyo mababa. Ayan. Salamat. Aray, aray, sakit. <laughs> Okay. Salamat, Madam Sanya Lopez. Dito po tayo sa aking kaibigan na si Madam Luz. Yan. Hoy, may kalamansi si Madam Luz. Oh, may patolong palikpik din siya. Alamin natin yung kanyang asking price ng pipinong bakla. Ayan, ang dami, oh. Yan. Medyo maganda. Ayan, oh. Ayan yung magsasaka ni, ano, ni Madam Luz ng pipino. Yan. Alamin natin magkano yung ano, asking price. Yan. Kag kaganda at pogi yung tin, ano, namimili ni Madam Luz.
Maganda is, kamag-anak ko yan, kaya maganda.
Ay, kaya pala, kamaga. <laughs> Madam Luz, magkano yung asking price nito?
fifteen.
Ayan. Tapos ando, oh, ayan. Ando doon yung ano, yung farmers mo nagdala, kaya sinasabi mo kumaring tawaran, ano, yan. Mas maganda talaga ando dito yung farmers, ano, para alam nila, ano. Pero magkamukha kayo ng kamag-anak mo.
Nakikita ng
Yan, ayan. Yung ating okra magkano?
yan.
Oh, so, oh, yung maganda yon.
Ang okra, thirty-five.
Yung hindi maganda, uh, four, ah, may forty maganda.
thirty-five, forty.
Eh, yung sa ating papaya,
Baya, ten.
sampu. Ay, meron kang ano?
Bayabas, sixty-five, seventy.
Six. Oh, may seventy, six five. Yun, tanong natin yung patolang palikpik niya. Ayun, oh.
Binebenta niyo pala.
May bonito rin siyang palaya. Yeah. Yung patola natin palikpik. Oh, twenty-five. Ayan, oh. Ayan, ha. Naisisingit natin kahit na naisisingit. Maraming bumibili. Ay, yung bonito natin ang palaya.
Ayan, sixty-five nagbigay na.
Oh, sixty-five, nagbigay na raw siya. Tandaan nyo, ay, depende sa klase o ganda ng gulay natin yung presyo. No? Pag maganda-maganda, angat. Pag hindi, medyo.
Mahal ngayon, siling panigang.
Oh, eto ang kalamansi mo, magkano?
Ocho.
Oh, eight hundred, bumaba. Tatlo, ah, ano yan, thirty kilos. Isa pang bumaba yung sitaw, ano?
Kaya babay sitaw, forty.
Oh, tingnan nyo ha, mababa. Bulacan White, Negros, forty.
Malakas na negro, nakakapag five five pa.
Oh, yung malakas na negro na sitaw, five five. Pero yung mahina, forty, kaya bumaba. Yung, y- yung, oh, basta, depende sa ganda talaga. Pero, isa yung mangat natin yung Taiwan.
Ay, one one two, one two.
Oh, ganda ng presyo, no? Kaya swerte yung mga kaibigan natin farmers, sana tumaas pa nga para makabawi sila. Salamat, Madam Luz.
Thank you.
Maganda, maganda ka na rin ngayon, ha? Kaganda pala ng lahi niya, no? Ah.
Nakikilahi. <laughs> Nakikilahi ng maganda, no?
Ah. Ah. Area, tignan natin tong siling sultan. Magkano kaya tong siling sultan ngayon? Alamin natin yung asking price nito. Ayun, kay, kay ano, kay Dan Fernandez. Dan Fernandez, di kita kukuha, nakahubad ka eh. Dan Fernandez, magkano yung sultan natin asking? forty, yan. forty po ah. Sultan po yan. Ito yung Taiwan ni ano. Madam Pole, magkano yung Taiwan natin ngayon? Umangat yan eh, alam ko eh. May sandaan, may magkano nga yan? Oh, one fifty. Maganda. At makakabawi yung mga farmers natin. Etong, anong, anong variety nito? Ah, magkano yung ganyan? Sleep? Ah, reject pala yan. Huwag natin tanawa. Salamat! Eh, ito, ano tong talong na to? Mucho? Magkano yung ganyan?
Ayun na, one fifty.
one hundred fifty isang bundle? Oh, segunda. May, may segunda, one hundred fifty isang bundle. Eh, yung magandang maganda niyan.
five fifty, five hundred.
Oh, five fifty, five hundred. Kaya yung mga asking price natin na iba-iba. Depende sa ganda ng gulay. Ano? Okay, salamat. Ere kay Boss Alvin. Ang ganda ng kamatis. Anong variety nito, Alvin? Gar- Garnet, Diamante, Vizcaya. Magkano ngayon asking price? fifteen. Wala yata si Madam Sheila. Gusto ko makita yung short hair niya eh. Ah, mamaya pa. Yan. Ito pa, Diamante, Garnet, fifteen, galing Vizcaya. At siyempre, andito yung tukayo ko, pero ang interviewin ko si Madam, ah, ano, yung kanyang magandang asawa. Yan. Madam, good morning. Nakita ko ulit kayo. Kahapon wala kayo. Balita ko. Bali, balita, tumaas yung ano ngayon, Taiwan ah. Magkano ngayon asking price? one seventy ngayon po. One, eh, maganda, one seventy, ano. O yan. Depende sa ganda ng sa Taiwan din, ano. Ayun, ganun sana.
Kasi ang ganda ko talagang mahal.
Oo. Pag hindi kagandahan, medyo mababa. Etong variety ng ating siling panigang, ano to?
Ay, nagtuturong lang kami seventy.
seventy, maganda na yan, hindi pa.
Hindi pa gaano kaganda.
Ay, yung magkaganda niya, magkano?
Mga eighty-five.
eighty-five yung kaganda niya, hindi maganda.
Eh, maganda pa. Maganda na sa paningin ko ito.
Oh, pero hindi maganda.
Yung hindi maganda fifty lang.
Yan, iba-iba kasi, depende talaga sa klase. Ito ang palaya natin.
Hindi naman ito maganda kasi maliit lang.
Oh, magkano po yan?
Eh, sixty lang ang
Oh, maliit daw. Ano, oh. Shoutout mo na yung love mo. <laughs> Sige na. Kahit nandito dito. Ay, shout, tingnan mo. Ay, sino?
Blessing sila eh, hindi ako makakarating na naman.
Sino ba?
Uwi na naman yan.
Sino ba? Sino ba yung biyanan mo? Napakabait na asawa nito. Mapagmahal sa asawa, sa kamag-anak ka na.
Lalo na pagtulog yan.
Ah, lalo.
Magpapablessing naman ng bahay eh, wala ako.
Yan. Mabait ka daw to kayo, lalo na pag tulog. <laughs>
Pag may pagkakataon, tatago ko bukas ng gabi.
Ah, ayun. Ah, sige, sige.
Tinig nila.
Okay.
Ano yung
Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Today is July seventeen, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga gulay na nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price. Hindi po final prices dahil ang asking price pwede po yung magbago minu-minuto, oras-oras, depende po sa ganda o klase ng inyong gulay. Depende rin po yan sa oras ng pagdating ng mga gulay. Depende rin po yan sa dami ng dating ng gulay. Pag madami po, medyo mababa po tayo. Pag konti po, o lalo na pag singit, napakataas ng ating gulay. At siyempre, isang factor po doon, pwede pong bumaba yan sa pagtawad po ng ating mga mamimili. Dahil po ang ating mamimili, obligado po silang tumawad dahil nasa palengke po tayo. Kaya mas mas mainam yung mga nagdadala ng gulay dito. Sana andi dito po sa tabi ng Sakadora para alam po nila yung sistema ng pagbebenta ng kanilang mga dalang gulay. Tara let's, samahan niyo na po mag-update.
Dito po tayo sa mabait na pwesto ni Ate Tessie ko. Andi dito yung mabait kong uh, ate, Ate Tessie. Ayan. Si Ate Tessie, par parang di nagkakaedad eh. Ganun pa. Parang kakupas-kupas. Ate Tessie, magkano yung pinakamaganda natin kalamansi ngayon? O, nine fifty, nine, yung hindi kagandahan. Yeah, may, may, may nine fifty, may nine, yung hindi kagandahan. eight, yan.
Malaki yan.
Yan.
Yung kay Alite,
Magkano yung kutsilyo mo? Murang-mura, magkano?
one fifty lang po.
Oh, napaka, matalim ba?
Japan po, Japan. Napakatalim po.
Ayan, ganun sana. Tandaan niyo po, ang kalamansi natin, thirty kilo isang burike. Yan ha. Depende po talaga sa ganda ng gulay. Dito po talaga, inuobliga ko na yung sarili ko na araw-araw kong interviewin yung ate baby ko. Kasi marami siyang gulay dito. Andi dito yung Sophia, andi dito yung pipinong puti, andi dito yung okra, andi dito yung mga magagandang sitaw. At siyempre, may talong din siya. Yan. At siyempre, gwapo yung taga-buhat ng kanyang mga gulay. Eh, no? Gagandang lalaki.
Magandang lalaki.
Yan, gandang lalaki. Nakangiti na naman yung kaibigan ko. Ito po, nagdadala ng sitaw dito. Alam niya yung bentahan ng kanyang sitaw, kaya wala siyang angal. Minsan pag may tumatawad, sila na po yung nag, ano, ano, nagsumasagot. Ano ba yung sitaw natin? Yung Bulacan White? Magkano?
Derek, eh Dennis, oh.
Ate baby, kung maganda, magkano yung Bulacan White natin ngayon?
May fifty-five, may sixty, may
Oh, medyo maba. May sixty-five, may fifty. Yan. Yung maganda-maganda, sixty-five. Sa ano natin, berde natin.
Kailangan pinakamataas.
Oh, pinakamataas, sixty daw. Oh, yung berde natin, sixty.
sixty rin, yung maganda.
Eh, yung ating pipinong puti dun sa labas,
Eh, one eighty, one fifty.
one eighty, one fifty. Sophia ang kalabasa.
twenty-three.
O, yun, yung Sophia ang kalabasa. Pero yung malaki nun, yung maganda nun, twenty-five, alam ko eh, yan, oh. Lumalaki yung katawan ni Jericho. Ayun, laki oh. Friend, kamusta yung mga sitaw natin?
Ah, uh, okay. Ito ang maraming sitaw.
Ayan, sila nagdadala.
Sophia po ako marami.
Ah, Sophia, yan. Medyo umangat naman yung Sophia natin, ano, yan.
Paano?
Pero yung maganda-maganda nyo, alam ko twenty-five eh, ano.
Eh, twenty-five po talaga ang turing niyan.
Oh.
Kaso lang, tumatawad po sila.
Ayan, pag tumatawad,
Eh, syempre po, pag gusto mo na, eh, go na.
ayun, ayan pa. Kaya mas maganda talaga, hindi dito may-ari ng gulay, ano? Para na-monitor nila, ano. Salamat. Taga saan ulit kayo, madam?
Aliaga po, San Juan.
Ay, ano ulit pangalan niyo? Nalimutan.
An.
Oh, si Madam Ann ng San Juan Aliaga. Okay, Maria, no? Okra. Maria, magkano yung maganda-magandang okra? thirty-five. Yung maganda yun, ha? Eh, hindi kagandahan. Magkano?
Kahit magkano po.
Oh, yan. Kaya depende sa itsura. No? Sa talong natin.
forty-five.
forty-five. Yung di kagandahan yan,
Yung maganda, fifty.
yung maganda sa uh, fifty. Eh na, kung napupunan nyo, tinatanong ko po yung kung maganda maganda kasi nga, akala nila pag sinabi ko ayun ang asking price, pare-pareho na yun, iba-iba po. Depende po talaga sa quality ng gulay. Pansaluyot ni Ate Ana, walang pagbabago. fifteen pa rin. Eh, ang gaganda ng saluyot. Oh. Sa talbos ng kamote, ten, eight. Pag-asim ang pag-usapan, sampalok. Madam Malo, magkano yung sampalok natin ngayon, asking price? Oy, sampalok, magkano? eight hundred. Eh, sa sinibuyas?
Ganun din, boss ko.
Oh, eight. Eh, sa ating puso mapagmahal. Yan. Yung sekreto po natin, yung mahiwagang boses, di muna natin kinukunan yung mahiwagan natin boses. Ayan. Oh, yan. Dahil po medyo, ano siya eh, isang linggo po natin, ano, yung boses lang yung papakinggan. Hindi namin, ay, model yan, di muse. Yan, ayun, kaganda ng model, oh. Yaba. Maganda ng dimple niya, no? Ma malalim masyado, no? Ayun, no? Ito sa parin John ko. Parin John, magandang umaga. Magkano yung papaya natin ngayon?
Papaya natin, sandaan, ang benta.
Sandaan sa pipinong bakla.
dose.
dose. Yung ganitong klaseng ampalaya, hindi medyo
Eh yan, mga thirty na lang, thirty-five.
thirty, thirty-five.
Eh, maliliit pare.
Maliliit. Eh, yung malalaki maganda niyan,
Eh, yung magaganda, ano, yung ano yung magaganda.
ah, seventy.
seventy.
Pare, huwag natin kalimutan si, ano, si Andres.
Ah, si Boss Andres.
Boss Andres, shout out sa iyo, pati kay Madam, Madam Rosie.
Madam Rosie. Ah, yung mahal ko.
Ah, happy viewing, sir, Madam. Andito po ulit tayo sa pwesto ni Paring John John.
Yung mahal ko.
Yan.
Yung mahal ko.
Ay, yung mahal mo pala.
Ah, mahal ko.
Sige.
Okay na, minaano mo rin yan.
Ayun, okay. Mabait po na asawa to. Mapagbigay, pasensyado, at malungkot.
Yung mahal, malungkot tayo, malungkot.
Oh. Malungkot ka ba? Masaya?
Masaya.
Ayan, masaya.
Malungkot. Malungkot talaga.
Ayan, andito po tayo sa nagtatanong ng mais ni Ate Aya. O, Brother Sidney, ito yung mais ni Ate Aya. Ito, dito, la, dito tayo lagi naka, ano eh, naka-update eh. Yung mais na puti, Ate Aya, magkano? Marami nagtatanong eh.
thirty po.
O, thirty. Puti yun, ano? Matamis. Yan, mga brother, matamis daw. Kaya dito na ulit kayo bumili. Eh, yung madilaw,
Ang dilaw po, twenty-two.
twenty-two, yan. At siyempre, yung masipag natin magbundle ng bonitong talong. Madam, magkano na yung bonito po natin? ninety. Bukod sa maganda yung domino nila, maganda rin siyempre yung mga nagbabundle. Ayan, di ba, boss? Ayan, wala tayong angal dyan. Pang ano eh, pang mall eh. Pakita nyo nga yung pang mall natin nga. Ayan, ang ganda oh. Saan po ba galing yan?
Isabela po.
O, Isabela, mga taga Isabela, ito ang inyong dominong talong. Ere, Ay, ano to? Uh, tineros? Oh, orange. Magkano yung kine, uh, tineros natin? three hundred. Yung ating kamoting ganito. Ano ba to? Puti, dilaw. Magkano po yung dilaw? one thirty. Yung mga sakadora dito parang ano, hindi tumatanda. Lalong bumabata. Eh yung ating uh, labong.
Labong po, one eighty, two hundred.
two hundred, one eighty. At speaking of magandang sakadora, siyempre, isa po dyan si Angelica Panganiban ng Baksakan. Ayan po. Pag nakita niyo po sa personal to, nako, mapapawaw kayo. Sabi nga ni, ni, ano eh, ni Sir John, wow, kagandang babae. Magkano yung ano natin ngayon, yung ating kamatis?
Diamante, eighteen po.
O, this, wala tayong mani. Ayan, may mani. Magkano yung mani natin ngayon? Oh, magkano yung per kilo ngayon yan?
seventy-five.
Eh, yung ano, isang bundle.
Wala na po eh.
Na, Madam, isa pa pong tanong, ano po ba yung sikreto ng pagiging sa maganda natin, ano?
Wala, matutulog ka lang na matutulog.
Matutulog ka lang na matutulog sa pagkain.
Wala, hindi rin ako kumakain.
Ayan. Yan po. Ayan po ang ating Angelica Panganiban ng Baksakan.
Ay, papakita ko sa'yo.
Katulad ng sinabi ni Angelica, hindi po ako nakapag-upload sa F B natin dahil po pag mahabang video hindi ko po ma-upload masyado. Kaya po, bisitahin niyo po yung aking uh, YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Ah. Ito, merong Taiwan Sea, basta Taiwan Sea, tabi lang po sa, sa entrance, pangatlong peso. Kung maghanap kayong uh, talagang napakaganda, oh. Napakaganda ng Taiwan Sea mo naman. Magkano boss yan?
forty-five lang.
forty-five. Ayan, good na good. Talagang quality, forty-five isang kilo. Siyempre, good na good din yung ano, tindero, pogi. Pati yung katabi, pogi din. Ayan. Nasaan, di ko na nakikita si ano, si Ron Ron, wala na.
Wala na siya. Nag-asawa na siya.
Oh, nag-asa, nag-asa.
Shoutout kay Ronron ngayon.
Ayan, shoutout sa'yo, Ron Ron, saan ka man naroon?
Cavite ka.
<laughs> Ay, nasa Cavite na ba? Okay. Ang nagtatanong po sa akin ng dahon ng sili, wala po akong makitang dahon ng sili. Pero pag may makita ako, i-update po natin. Now, iyan. Ba, mukhang masaya yung ating doktora ng, ng ating baksakan. Ate Agnes, napakasaya yan. Ano masasabi niyo kay doktora? Ano masasabi niyo kay doktora?
Mabilis po siya, mabilis. Mabilis, mabilis po.
<laughs> Mabili. Yan. Uy.
Pati kay Kuya Dayo, wala.
Bagay sa bagay sa kanya yung kulay yellow. Ang ganda naman. Ate Agnes, ano masasabi mo kay doktora?
Eh, ayan, ate mo, nakakatawa at maraming
Ayan, ganda. Saka maganda, no? Yan.
Ay, walang
Doktora Cheryl, ano ba yung kamatis? Ah, kamatis tuloy. Anong, anong, ilan ang size niyan?
medium po.
Medium, uh, nine kilos. Storage, puti, magkano?
seven hundred po.
seven hundred. Yung ating pula, nine fifty storage.
nine fifty.
Yung ating, uh, yung ating super white,
five fifty po.
five fifty ilang kilo.
Lima.
Eh yung ating, uh, itong ating kanso.
four ninety at saka four eighty. four eighty. four ninety.
four eighty. Kaganda naman babae nito. <laughs> Ah, hindi mo ma- maintindihan kung artista o model eh. Eh yung munggo natin.
Kaya nakatakot na yung satsang ko.
Oh, two two fifty, yan.
two two fifty po. twenty-five.
Salamat po, Doktora Cheryl, dermatologist po yan. Eto, may nakita po tayo kay Madam Menchi ng dahon ng sili. Alamin natin yung dahon ng sili. Madam Menchi, magkano yung dahon? Yan. Magkano yung dahon ng sili natin ngayon?
one twenty po pag maganda.
Oh, yung magandang maganda na kasing ganda ni Madam Menchi, siyempre, one twenty. Yung hindi kagandahan, yung, yung, yung hindi kagandahan katulad nila.
seventy? seventy.
<laughs> Hindi ko na sinabi yung pangalan, no. Eh, yung ano natin, magandang kalamansi.
Ayan, pinasabi niya, nine hundred.
Oh, nine hundred. Yung maganda-maganda po yun, ha. Tanong natin sa, sa Madam, Madam Menchi, sa upo natin.
Tapos ka, thirty-five. Ganda rin.
Yung upo mo, magkano?
Kinuha nila Maynard yan, si Boss. Ah, fifty po.
Oh, fifteen. Salamat. Diyan, wala pa yung mga pechay natin? Ah, magkano yung, magkano yung pechay natin?
Yung maganda po, three hundred hanggang twenty.
Wow, medyo umangat naman. Yung, yung ano, mustasa.
Halos parehas po.
Pare, twenty-five, twenty. Nasa ano pa lang po, on the way na po, nasa Kabu. Malapit na po, mga, mga twenty minutes na, andito na yon. Salamat. Ayun o. Ang gaganda ng, ito naman yung aking idol, si Philip Salvador ng Baksakan. Good morning, Sir Ipe. Sir Ipe, magkano yung maganda nating luya? eighty-five, yan o. Tingnan niya, maganda na yung gulay. Guwapo pa yung nagbabandel. Ayan, ayan o. Oo. Saka yung katawan, Bong Revilla ang dating. Ayan ah. Pero wag po kayo, ah, hindi na po available to. Baka magalit sa akin si, ano eh, si Madam Lise. Yan. At saka good boy po kasi yan. Ang alam lang yan, trabaho, trabaho, responsibilidad, di ba? Ayun, ayan po ang ating Philip Salvador ng Baksakan. Makabil, maka, makibalita na tayo sa Suprema. May, medyo ilang araw ko na hindi na-interview ito. Eh. Magkano na po yung Suprema? Ah, ayan na. Binigla mo naman ko. Talagang okay na okay yan para sa mga kaibigan nating magsasaka. Medyo nakakabawi na sila. Ay, ito, tawid dagat. Ayan. Sana naman medyo magtagal naman, ano? Kasi lugmok talaga yung kalabasa natin, no? Ayan. Si, si Sir naman ngayon talagang medyo blooming din eh. Kaibigan ko, ito. Ma- kaibigan, ano ba ito nga ito? Tawag dito?
Citrus.
Magkano yung citrus na ganito?
Yan, forty bigay ko.
forty, tingnan niyo. Ano ba ito, matamis?
Ere matamay saka ako.
Ayan! Ito pala.
Siya daw matamis. Yung ganyan, forty din.
Oo po.
Ayan. Ito, kung matamis ang hanap nyo. Ayan.
Oo, kung maasim ako.
At ito po tayo sa Gulay Bagyo. Wala uli yung best friend ko. Yung best friend ko, masipag na mangangalakal, mabait at responsable. Yan po. Ang pahinga lang po, ang pahinga lang po nun, kain. Pagdating sa biyahe, kain. Ayun lang. Ay, kaganda naman ni Madam ngayon. Gumaganda lang. Madam, magkano po yung ating uh, repolyo ngayon? Asking price. twenty-five. Banayad pa yung sagot. Sabing sabi. Eh, yung ating sayote.
Ito po, twenty-five din.
twenty-five. Sa ating patatas, yung malaki. thirty-five. Yung ganito kalaki. twenty-eight. Sa ating carrots. Ah, five hundred sa sayote. Sa labanos.
Ayun po sa harapan ng labanos.
O, ayun nga yun po. Magkano po? Sa pechay bagyo po.
Ala pong pechay Baguio eh.
Sa celery po.
Celery po, one twenty.
Yan, medyo nag-i-slim na yung katawan ni Madam siguro. Da Madam, nagda-diet din kayo o nagsusumba? O, da- diet pala, ano eh, Sir J. Diet na, nagsusumba pa. O, kaibigan dyan, yung nangangalakal na ano, ingat ka lagi sa biyahe. Huwag mo isipin yung pagbebenta dito. Okay na okay ito. Ayan po mga kapalengke ang ating uh, pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye!